Greetings everyone! Sulyap ng lumipas, subalit ang gusaling ito ang pinakamatanda na. Sa kasalukuyan ay atin pang makikita. Noong nineteen sixties, ang Kalesa ay isa sa mga sasakyan sa loob at labas ng siyudad ng Zamboanga City. Nang ako'y naninirahan dito sa siyudad ng Zamboanga City noong nineteen seventy-seven, ang gusaling ito ay nandito na at hanggang ngayon nakatayo pa. Ang Melody Theater naman ang pinakaunang nagsara at hindi na nagpalabas ng sine. Ang Kalesa naman ang pangunahing sasakyan dito sa loob ng siyudad. At ito naman ang Rizal Theater. Ganon din ang katabi niya, ang Astoria Hotel. Ito naman ang Nation Theater. Sa ngayon, Novo Establishment na. Ang tapat naman ng Nation Theater ay Viva Theater. May kalumaan na ang gusali kaya hindi ginagamit. Ang tabi naman nito ay Fire Station. Dadako naman tayo ng ibang sinihan, ang City Theater. Ang City Theater ay wala nang atip. Malinis na ang itaas kaya ginawang paradahan ng mga motor. Tandang-tanda ko pa noong nineteen seventy-eight, ang sinihan na ito palaging puno. Kung hindi ako nagkamali, isa o dalawang buwan ang palabas bago ito nagpalit. Ang pamagat ng palabas ay Enter the Dragon na pinangunahan ni Bruce Lee. Isa naman itong sinihan, ang Plaza Theater. Ang katabi naman nito, ang Ideal Theater. Kaya lang, ang building wala na. Ganon din ang Ever Theater. Ang building binago na. Puntahan naman natin ang Mansion Theater sa Pilar Street. At ito na ang ating makikita. At ano naman ang kaibahan ng sinihan sa noon at sa ngayon? Ang sa ngayon, naka-schedule. Pag-umpisa, wala nang papasok at lalabas lahat. Iba naman ang papalit. Sa noon, pwede kang magpaulit-ulit sa panunood hanggang magsawa. Hanggang dito na lang. Salamat sa panunood at abala. And God bless us.